So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice. At nandito ulit ako upang bigyan kayo ng ilang mga tips, okay, love advice na maaari niyo pong kapulutan ng aral o ng mga bagay na po pwede niyong i-apply sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So kung sa tingin niyo mga kamamay, malaki yung naitutulong ng aking mga videos na ginagawa. Ano? So sa mga matatagal na nating subscriber dito. And syempre para naman doon sa mga newbie pa lang na makakapanood itong video ito, balikan niyo po sana yung mga video kong ginawa. Lahat po ng yan is tungkol sa love advice na maaari niyo pong i-apply sa inyong buhay pag-ibig. Kung kayo man is may mga problema pagdating sa inyong pag-ibig, meron kayong dapat solusyonan pagdating sa inyong buhay pag-ibig at hindi niyo po alam kung anong dapat niyong gawin pagdating sa inyong buhay pag-ibig, well, napakaganda nitong topic na to or napakaganda nitong platform natin ito upang balikan po ninyo yung mga videos na ginawa ko para po magising kayo sa katotohanan na dapat pala ito yung gawin ko pagdating sa aking sitwasyon ngayon. Okay? So mga kamama, isa lang hinihiling ko, if ever nga na gusto nyo yung mga love advices ko, don't forget to click the subscribe button sa baba ng kamay ko and yung notification bell. So magkatabi lang po yan mga kamamay. So kung napindot nyo na, maraming maraming salamat sa inyo at nakakatawa. So still, araw-araw bumibilang po yung ating subscribers, tumataas na po tayo. Ano? So ngayon, we are 23,000, okay, subscribers, and soon sana maabot natin ang 30,000 subscribers. Okay? So magiging topic natin ngayon mga kamamay is kung papaano ba kayo tatakbo sa isipan ng isang lalaki. Kung papaano ba kayo palagi ang kanyang iisipin umaga at gabi. Okay? Lalo-lalo na sa ating mga subscribers dyan na babae na iniisip at natatakot na baka isang umaga, bigla na lang sila gigising, hindi na sila ang binibigyan o sinesenda ng good morning. Baka yung iba, bigla na lang gigising sa umaga, wala na yung messages na kanilang mga minamahal. So, bago pa mangyari yan at para maiwasan natin yan, kung ano man yung iniisip ninyo, eto nga at naghanda ako ng ilang mga tips kung papaano ba kayo palagi ang iisipin ng isang lalaki umaga at gabi. So number one mga kamamay, upang isipin ka palagi at bigyan kang halaga ng isang lalaki, do this. Number one, be a high value woman. Lagi ko to sinasabi sa inyo mga kamamay, lagi po napataasin ninyo ang inyong value sa inyong sarili. Paano ba? Paano ba pataasin yung value na yan? Value ko ng value, be a high value woman. Paano ba yan? Para magawa ko na. Yan palagi tinatanong sa akin. So ganito po mga kamamay, huwag niyo pong ipapakita sa lalaki, sa inyong asawa, sa inyong partner, sa inyong jowa o sa bago niyo palang kakikilalang lalaki. Huwag niyo pong ipapakita sa isang lalaki yung inyong nararamdaman para sa kanila. Huwag niyo pong i-showcase kaagad. For example, nakita niyo yung lalaki. Gustong-gusto niyo na kaagad siya.
As in, gwapong-gwapo kayo sa kanya, napakabait niya, lahat ng qualities nasa kanya. Well, wag mo pong ipapakita o ipahahalata sa kanya yung talagang nararamdaman mo na gustong-gusto mo siya. Bakit po? Kami pong mga lalaki, take note of this, kami pong mga lalaki, once nakakita kami ng motibo na talagang matibay ang inyong pagmamahal sa amin, matibay ang inyong kagustuhan sa amin, lalo po kaming kumakalas, lalo po kaming lumalayo. Bakit? Siyempre, nalaman na namin na ganun pala yung pagmamahal ninyo sa amin, sobrang, sobrang kapit or sobrang doble, sobrang laki ng pagmamahal. Nagpakita na kayo ng motibo sa amin na gustong-gusto nyo kami. So, ang gagawin namin dyan, mag-iisip kami, okay, mahal na pala ako nito, gustong-gusto na pala ako nito, kaya kung may gagawin mo nga kung hindi maganda, hindi okay, or medyo bad shot sa kanya, is matatanggap niya pa rin ako. So, babawasan ko yung pagmamahal sa kanya. Babawasan ko yung attention niya, attention ko sa kanya. Kasi anytime na bumalik ako sa kanya, tanggap niya pa rin ako. Kasi mahal na mahal niya ako. Kasi gustong-gusto niya ako. Well, at yun ang ayaw ko mangyari mga kamamay. Okay? Ayoko dumating yung point na ma-spoiled yung mga lalaki pagdating sa inyo. Okay? So kasi sa panahong ipinapakita niyo, sinasabi niyo sa kanya na sobrang mahal niyo siya. Binibigyan niyo siya ng sign na bawasan niya yung pagmamahal niya sa'yo. Kasi sobra na yung pagmamahal mo eh. So siya ngayon magbabawas. Siya yung magbabawas ng pagmamahal niya sa iyo upang maging balanse. Well, minsan nga ay sumusobra kaya hindi nagiging balanse. Nawawala yung pagmamahal niya, nawawala yung interest niya sa iyo at ikaw lang yung nagmamahal sa kanya. Kaya nagkakaroon ng hiwalayan, <clears throat> kaya nagkakaroon ng paghahanap ng iba ang lalaki. So, sinasabi ko dito, be a high value woman. Huwag mong ipapakita yan. Huwag palagi. Paramdam mo, oo, paminsan-minsan, pakita mo, sabihin mo paminsan-minsan, pero huwag palagi. Okay? Kasi ang sobra, lahat, sinasabi ko sa inyo, lahat ng sobra, hindi rin maganda. Kahit ang pagmamahal, hindi rin maganda kapag ka sumobra. Dapat tama lamang. So, be a high value woman. Okay? Kapag ka sinaktan ka, matuto kang makaramdam. Kung sinaktan ka, kailangan ikaw yung susuyuin. Hindi ikaw yung manunuyo. Yung iba dito, sila na nga yung sinaktan, sila na nga yung ginawa ng masama, sila pa itong humihingi ng sorry. Sasabihin nila, dahil sa mahal daw nila, dahil sa gustong-gusto daw nila yung lalaki, kasi hindi daw nila kayang mabuhay nang wala yung lalaki. Well, hindi po tama yan. Lalo pong bumababa ang inyong value kapag kaganyan kayo mag-isip.
<clears throat> Kapag ganyan yung i-treat ang isang lalaki. Ipakita nyo na meron kayong value, ipakita nyo yung inyong halaga sa kanya. Na kapag sinaktan nyo sila o sinaktan ka nila, okay, anytime pwede kang mag-leave. Anytime pwede kang umalis. Anytime pwede mo silang hiwalayan. Ganyan ang mindset ng isang high-value woman. Wala siyang panahon para sa mga lalaking, okay, sinasaktan lamang siya. Kaya kung ako sa inyo, alamin nyo ang inyong value. Okay? Kung kayo is high value, hanap kayo ng lalaking high value din. Okay? Kung ang isang lalaki is masaya na ng pa-fling-fling, masaya na ng papalit-palit ng, okay, ng partners, well, iwanan nyo. Okay? Para sa ganun, tumaas ang inyong value. Para sa ganun, mas makakilala kayo na katapat ninyo. Para mas makakilala kayo ng lalaki na kasing value ninyo. Hindi sila para sa inyo. Kaya sinasabi ko palagi sa inyo, para ang isang lalaki hindi may spoiled. Para ang isang lalaki ay hindi gawin na kanilang asal pagdating sa inyong relasyon, ipakita nyo na high value woman kayo. Okay? So, number 2, huwag kang makulit. Ito, palagi ko ito sinasabi sa inyong mga girls, huwag kayong makulit. Okay? So, kung wala kayong ginagawa at naboboring kayo, wag niyong pilitin na replyan kayo ng lalaki, lalo-lalo na kung alam niyo na may ginagawa naman ito. Okay? Wag niyo lalong sinasabi sa kanila na ano bang ginagawa mo, alam niyo nang busy yung tao, wait lang, nasa trabaho ko, mamaya ka mag-chat, tapos mag-chat ka pa rin na mag-chat. Well, wag ganyan. Hindi kanya iisipin. Nawawala yung miss factor. Ibig sabihin, yung pagka-miss ng isang lalaki sa inyo kasi kinukulit niyo eh. Walang oras na hindi kayo nagchat-chat, nagte-text. Hayaan nyo sila yung mag-first move sa pagme-message sa inyo. Okay? Ibig sabihin lang nun, marami siyang nakahanda na topics, marami siyang nakahanda na istorya sa iyo. Hindi yung alam mo na nagtatrabaho yung tao, nasa school yung tao, kinukulit nyo pa rin. Okay? Nag-a-update ka pa rin. Okay, ilagay nyo naman sa tamang lugar ang pag-update. Ilagay nyo naman sa tamang lugar ang pagchat-chat at pagte-text, hindi yung miya't-miya nyo ng kinulit, hindi na nakinig sa kanilang instructor sa school dahil lang sa magka-chat kayo. Gusto nyo ba yon? Napapabayaan nila yung kanilang pag-aaral dahil lang sa makulit kayo. Tapos sasabihin nyo, magtatampo ka kapag ka hindi ka nag-reply. Well, maling-mali po yun. Okay, kung mahal nyo ang isang lalaki talaga, huwag nyo silang kulitin. Hayaan nyo sila ang magbigay ng oras sa inyo para i-message kayo. At sigurado ako na mas magiging maganda ang flow ng usapan ninyo kapag kaganyan. Kasi marami siyang nakahandang topic kapag kaganon. Hindi yung kukulit-kulitin nyo palagi. Hindi nyo palagi magtatampo pa kayo pag hindi kayo na-replyan. Well, mali po yun. Sa madaling sabi, huwag po kayong makulit. Matuto kayong maghintay ng tamang oras para kayo ang i-message. Mas tumataas ang value ng isang babae Kung ipinapakita nyo sa isang lalaki na hindi kayo naghahabol, kaya huwag kayong makulit, huwag kayong maghabol sa oras ng isang lalaki kasi kung talagang mahal kayo ng isang lalaki, siya mismo mag-message sa inyo. Okay? So number 3, yung tinatawag nating attraction and interest. Okay? Para isipin kayo madalas ng isang lalaki at hindi mawala sa kanilang isipan ang inyong mga mukha o ang inyong mga pangalan, yung tinatawag na attraction and interest, huwag niyong pababayaan. Pag sinabing attraction, yung inyong itsura, yung inyong katawan, yung inyong personal appearance. Okay? Kung nakilala kayo ng isang lalaki na magandang inyong mata, magandang inyong buhok, magandang inyong katawan, panatilihin po ninyo. Huwag kayong magiging pabaya sa inyong sarili. Okay? Sasabihin ng ibang mga babae, siguro okay na naman yun eh. Kasi mag-asawa na naman kami, may mga anak na kami. Ano, para saan pa yung pag-aayos ko, para sa attractions ko. So, huwag niyo pong gawing dahilan yung mga anak ninyo. Huwag niyo pong gawing dahilan na kasal na kayo, na nagsasama na kayo para alagaan ang inyong sarili, ang inyong physical attraction. Okay, ang isang lalaki is naghahanap kapag nakita niya na ang kanyang asawang babae ay napapabayaan na ang kanyang sarili. Lalo-lalo na ang kanilang physical appearance o yung kanilang physical attraction. Kapag napabayaan nyo yan, possible maghanap yan ng iba na mas maganda, na mas fresh, na mas maayos. Kaya kung ako sa inyo, yung inyong physical attractions, alagaan nyo mga girls. Magsuklay kayo ng buhok, magpulbo naman kayo, maghilod naman kayo. Hindi yung palaging ligo lang ng ligo, sabon lang ng sabon, tapos okay na. So, alagaan po ninyo ang physical attractions para yung interest ng isang lalaki ay hindi bumaba. Kasi magkakonekta yan eh. Yung physical attraction at yung interest magkakonekta. Kapag ka nawala o bumaba yung physical attraction, possible yung interest bababa din po. Mawawala na excitement, yung interest bababa rin po. Kaya kung ako sa inyo, alagaan yung inyong sarili para lagi kayong isipin, okay, ng isang lalaki. Isipin ng isang lalaki, oo nga pala, bakit pa ako maghahanap ng iba? Eh, ang ganda na ng misis ko. Fresh na fresh, sariwang sariwa. Isipin ng lalaki, bakit nga ba ako mambababae? Eh, nandito na ang asawa ko, mas maganda pa tong asawa ko kaysa dito sa ipapalit ko, di ba? So, yun yung sinasabi ko sa inyo. Yung physical attractions and interest, alagaan niyo po yan. Para sa ganon, manatili yung mindset ng lalaki na ikaw lang palagi yung kanyang isipin. And last, number 4, mixed signals. Paano ba itong sinasabing mixed signals? Ito yung iparamdam mo sa isang lalaki. For example, merong lalaki na gustong pumasok sa buhay mo. Okay? So, ipakita mo sa kanya na meron kang interest sa kanya pero hindi sa lahat ipakita mo yung pagka-interest mo sa kanya. Magbigay ka ng mixed signals. Yung mga ipinararamdam mo sa kanya, medyo taas-baba ang gagawin mo. Okay, ganito ha.
Pakita mo sa kanya na gusto mo siyang makilala. Pakita mo sa kanya na gusto mo siyang makilala. Oo, kinakausap mo siya, binibigyan mo siya ng time, pero bigyan mo rin siya ng signals na sabihin mo, hindi ako available. Okay? Pagka inaya ka sa labas, sabihin mo hindi ka available, marami kang ginagawa. So, maguguluhan ngayon yung lalaki na yan na gustong pumasok sa buhay mo. Maguguluhan niya na may time na okay ka, may time na hindi. May time na nagbibigay ka ng oras, may time na hindi. So, maguguluhan yan at mapaisip yan. Totoo ba talagang mahal ako nito? May pag-asa ba kaya ako? Baka hindi. Kasi minsan hindi siya sumasama sa akin. Hindi siya pumapayag na lumabas kami. Ano ba talaga? Naguguluhan. So sa ganyang senaryo mga kamamay, iisipin at iisipin ka niyan. Okay? Mag-iisip at mag-iisip yan kasi may masyadong magulo, masyadong makiraw ang inyong sitwasyon. So, ang gawin mo lang dyan palagi is bigyan mo siya ng mixed signals para sa ganon, ma-imbalance yung nararamdaman ng isang lalaki at ikaw lang palagi ang isipin nito. Okay? So, yan lang mga kamamay ang ilang mga tips ko upang palagi kayong isipin ng isang lalaki. Okay? So, for more video and tips tungkol sa love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell. Okay? So, see you for our next vlog mga kamamay. Salamat sa panonood and thank you. Goodbye.